Abay halata nga daw na excited na itong si LeBron James pati na rin si Stephen Curry na maging teammates para nga sa Team USA. Well mga idol, bago nga yan ay atin muna ngang silipin ang parang naging grand entrance nito nga ni LeBron James para nga sa Team USA. Nang dahil siya nga mga idol ang pinakahuli na dumating mga idol at meron nga siyang video compilation kung saan ang pagdating niya pati na rin ang pagbati niya dito nga sa mga Team USA players sa kanyang mga magiging teammates. Panoorin natin.
Damn. What's up? Back at it. About time. About time. I know. How you doing? I'm good, baby. What's up? Good. I want to have a good summer. I want to have a good summer. There's no way I can have a good summer with this guy, man.
What are you most looking forward to?
Just playing ball. That's what I love to do. It's gonna be fun.
So nagkaroon nga ng introductory meeting ang Team USA mga idol, ang kanilang mga players pati na rin mga coaching staff bago mag-umpisa ang kanilang training camp. At dyan na rin mga idol makikita ng bawat players ang kani-kanilang mga jerseys. At dito nga sa video clip na ito mga idol ay makikita natin na talagang excited na itong si LeBron pati na rin si Stephen Curry na maging teammates nga for the first time sa isang competitive basketball game. Tingnan nyo mga idol at panoorin natin ang kanilang naging pag-uusap.
Ain't nothing cool about that shit. About time. About time. About time. About fucking time. Yeah. About time. About time. About fucking time. Yeah.
So nabanggit nga dyan ni LeBron James sa video clip na yan na it's about time nga daw. It's about time na maging mag-teammates nga itong si LeBron pati na rin si Stephen Curry. At ang sagot naman dyan ni Steph ay let's have some fun with it. Well, maaaring sabihin ng iba na naging mag-teammates naman na ito sa mga All-Star Games sa NBA. Pero ibang klase nga mga idol dahil hindi na lamang exhibition games ang papartihan netong dalawang player na ito kung hindi tunay na competitive basketball game. At hindi lang basta competitive mga idol, may dala-dala ring pride etong dalawang ito ng dahil kanilang nire-represent nga ang kanilang bansa lalaban sa ibang mga players na nire-represent din ng kanilang bansa. Kaya definitely mga idol, makikita nga natin ang tunay na Stephen Curry, ang kanyang tunay na paglalaro at ang tunay din na paglalaro ni LeBron James sa isang basketball court bilang mag-teammates.
So definitely very exciting, mga idol, at meron nga tayong magiging preview agad niyan sa July 11. Nang dahil bago nga sumabak ang Team USA para nga sa Olympics ay meron nga muna silang basketball showcase laban sa Canada yan, mga idol, sa July 11, then sa Australia, Serbia, South Sudan at sa reigning FIBA champs na Germany. And in total, limang basketball showcase games ang lalaroin ng Team USA at definitely ito'y pag-showcase ng kanilang ang team. And question sa inyo, mga idol, do you think this is gonna be an easy gold para nga sa Team USA or magkakaroon nga sila ng matinding kompetisyon? Komento nyo lamang, mga idol, ang inyong mga opinion.